N H B Production present.
Matindi pa sa kulog ang dala naming tunog, representing California, lilitaw sa paglubog. Sa dugong aming tinataglay, sa kunting kakayahan na sa amin ibinigay, na ito na rin ang dahilan kung ba't kami naglalakbay. Sasabay sa bawat estilo ng buhay, ito ang kupunan, sa unos kami matibay. Gabay namin ang paniniwala, tiwala kay Bathala. Mga salitang aking itinugma upang ipahayag ang tama, at huwag gamitin ang lakas sa pandadaya. Ito ang pundasyong itim, hanggang ngayon kami malaya. Sa mga katagang aking binibigkas, ito ang una sa wakas bumabakas. Hindi dinadaan sa dahas kalmado, hindi dinidiin pa ilalim ang epekto. Simbolo ng tapang ang lakas ng loob. Sige gawas kay kami na musulod diri sa lungsod. Andam na mutindog ug andam na mubarog. Mao kani ang tingog sa among pakigbisog. Unda nga ang kabuang, ayaw sigig inisog.
Ikatlong mundo, N H B nineteen ninety-six. Andito na naman kami muling nagbabalik sa inyo sa entablado. Magpapakita ng estilo, talento, sa amin ay hindi na magbabago. At pinong-pino mga salitang binibitawan. Hindi naman kami malupit pero pwede nyo kaming subukan. At nang malaman ang simpleng kakayahan, California bibitaw sa kaliwa't sa kanan. Ito ang pahayag sa muling paglalayag upang sabihin sa inyo, buhay pa rin kami't namamayagpag. Kahit mahirap ang buhay, patuloy ang paglalakbay patungo sa tagumpay. Ito ang aming buhay, sumulat ang sumulat kahit mga layang kamay. Kami pa rin sabay-sabay mula noon hanggang ngayon, yung Hardcore Brothers, kami pa rin astig matibay.
Mananatiling buo pa rin kami, di mawawasak. Sabay-sabay sa paghakbang kahit mapapahamak. Marami nag-aklas, sabay-sabay na lumabas. Ilang taon man ang lumipas, N H B pa rin kami at hinding-hindi kukupas. Sa balagtasan at patagisan, sandata namin ay karangalan. Di nyo kayang dungisan ng isang dekada na aming pinagsamahan. At kahit kailanman, solido, numero uno pa rin kami at di na magbabago.
Yeah, yeah! Ayo! N H B Production! Kalye trese represent.
Get the life!
Yeah, California Entertainment!
Yeah! Yeah! Kaya mo na ba sabayan ang mga kataga na aming binibitawan? Ito'y simpleng bagsakan, laliman ng isipan, papel, mikropono, panulat ay hawakan. Sumabay sa aming tugtugan, hindi mo na kailangan na magpabilisan, magpatagisan, magpalaliman ng mga liriko na nagbabaga. Lumilipad na bala, mga sandata, para sabihin na astig at nauna. Mga kulay na itim, asul, pula, kaya di ka na makinig at sumabay. Lalabas ko na ang tagay, sindihan mo na si Momay, para mas masaya ating paglalakbay. Kaya't huwag na pumikit kahit namimilipit, na para bang hinagupit ng mga salita na aming naisulat, upang ika'y mamulat, matay idilat, dahil hindi sapat ang kakayahan upang mapantayan ang kakayanan ng aming koponan. Kalye trese, patuloy na lalaban, Sabayan ang mga kataga na aming binibitawan? Kaya mo na ba sabayan?